So ayan guys, tapos na po kami mag community service dito sa Kristong Hari, Barangay Kristong Hari dito sa Quezon City, malapit sa Rodriguez. So ayan, nagyaya nga yung kasama namin, mga Team Kabravo, para kumain. Nagutom ng mga Kabravo natin, no? So ayan, kain muna kami dito guys. Dahil tapos na yung mission namin doon na maglinis sa mga sidewalk. So ayan, voluntary lang yan ha. Dahil para sa ano namin, sa mga alliance na mga ka-alliance, sa team TNVR Alliance. Ayan, sama-sama lahat yung mga teams doon. Nagtulong-tulong para maglinis. So ayan, kita-kits tayo dito sa kainan ng Timog. Ayan guys, nandito kami sa Mr. Pares. Kasama ko si Wagan Cadiz. Ayun oh. Nagyaya kasi kumain dito, malilibre daw siya oh. Ayun.
Okay.
Nagyaya.
Shout out, shout out.
Overload yo.
Shout out kay Wandy. Kay Wagan Cadiz oh.
Ano yung ganyan?
Manglilibre daw siya oh. Ah, Pares oh.
Ay, 120 pala.
Ano ba yan? Overload?
Overload. Ano?
Ano overload oh.
Ah, dito lang tayo. Pares bagnet lang tayo.
Oh, yan. Yan, nandito na yung order natin.
Ito yung ano nila.
Ayan oh, order natin oh.
120.
Tapos ito, buksan ko muna yung itlog, guys.
Ah. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Guys oh.
Live rin yan sa'yo?
Hindi, video lang guys. Hindi na guys. Kita guys.
Yan.
So,
What's up, Banat? Galing kami sa ano guys, community service ng Kagrab TNVR. What's out dyan, what's out?
hindi na makita ko guys. Gusto ko dito. Ah, ayan. Ugan, gusto ko sa banda.
Be? First bite, be? Masarap, masarap.
Pwede. Mag-video sa ko kay makapiright niya ko ninyo.
May ibang,
Yan oh.
may lasa siya na ano, pampaakit, no? Yan mo, ano, ito, oh.
Takot ako copyright.
Manamis-tamis na iwan. Sarap.
Nga po yung hangin mga balay doon na kayo.
Ay, ba't kayo lang umiikot? Ikutin mo.
Ayan, babay yun guys ha. Kasi walang taga-video guys eh. Tipid-tipid muna tayo. Wala pang papasahod sa taga-video. Ayan ha. Yan yung kinakain namin ngayon ha.
Sarap.
Kain muna tayo, kain muna guys ha.